Naging matagumpay nga po ang plano ng pamilya Marcos na linisin ang pangalan ng kanilang pamilya, lalong-lalo na po sa isyu ng umano'y mga tagong yaman na ninakaw umano sa ating gobyerno nung nanungkulan ang kanyang ama na diktador na si Marcos Sr. At kasama siyempre sa kinasuhan ay ang kanyang asawa na si Imelda Marcos. Mga kababayan, 267 million mahigit ang isa po sa ibinasurang kaso ng Sandiganbayan. Ito ang kaso na isinampa ng ilan po sa ating mga kababayan at opisyalis ng gobyerno sa umano'y nakaw na yaman ng pamilya Marcos. Ngunit kagaya nga ng inaasahan po natin at hindi na po tayo masusurpresa na lahat po ng mga deklarang nakaw ng umano'y pamilya Marcos ay posibleng malilinis dahil po sa pag-upo ng kanilang anak na si The Junior. Ito po ang balita. Panoorin natin, ha, mga kababayan.
Matapos ang halos 4 na dekada, ibinasura ng Sandiganbayan ang kasong layong bawiin sa mga Marcos ang ila ari-arian sa Rizal, Baguio, Makati, Maynila at California sa Amerika. Hindi yan dahil sa merito, kundi dahil sa tagal ng pagpapagulong sa kaso na isa lamang sa maraming isinampa laban sa mga Marcos.
Kasunod ng paglisan ng mga Marcos
So grabe ano, napakarami po, may mga kondominium pa, may mga lupain pa kung tutuusin. So alam niyo po mga kababayan natin, kung yan sana ay nabalik po sa kaban ng bayan o sa gobyerno, eh malaking pondo rin yan, ha? 267 million. At yan po ay pwede ipondo sa mga kulang na pabahay po ng Administrasyong Marcos o kahit sa edukasyon, no? Sa pangkalusugan. So napakalaking pera sana ito. Pero kagaya ng inaasahan po natin, tayo ay naniniwala na posibleng isa po sa kanilang misyon kung bakit bumalik sila sa pwesto ngayon at binudol nila tayo yung mga Duterte, no? Pinaniwala nila sa kanilang propaganda, sa kanilang umano'y continuity, dahil ang kanila palang purpose, ngayon po natin nalaman at napagtanto na talagang gusto talaga nilang linisin. At alam niyo mga kababayan po natin, mukhang gusto pang gayahin ni The Junior ang ginawa ng kanyang ama.
noong 1986, sunod-sunod ang mga kasong inihain laban sa kanila. Kabilang ang inihain ng Presidential Commission on Good Government noong July 21, 1987, laban kay dating Pangulong Ferdinand Marcos at dating unang ginang Imelda Marcos. Ang partikular na kasong ito layong bawiin ang bahagi ng kinamkam umanong yaman ng mga Marcos na nakuha gamit ang isang Roman Cruz bilang dummy. Kabilang dyan ang Pinugay Estate sa Tanay Rizal na orihinal na pag-aari ng Government Service Insurance System o GSIS na
Grabe no, pati pagmamayari ng GSIS kinuha pa.
pinamumunuan noon ni Cruz. Pati dalawang lote at dalawang condo unit sa Baguio, isang residential building sa Makati, isang residential lot sa Maynila, at isang lote at anim na condo unit sa California.
Wow.
Katuwang ang Office of the Solicitor General ay inihabla ang mag-asawang Marcos at si Cruz. Nakasabwat umano para makuha ng mga Marcos ang mga ari-arian. Aabot sa 270 na milyong piso ang halaga ng mga ito na sa inihaing kaso ay hindi tugma sa legal na kita ng mag-asawang Marcos.
So grabe, ano? Napakarami talagang umano'y kinangkam nitong mga Marcos noon bago pa sila umalis sa pwesto o bago pa sila napalayas. Alam nyo, isa rin ito sa pinangako noon ng ngayong Presidenteng Marcos na ibabalik umano kung may mapapatunayan na talagang nakaw na yaman ang kanilang pamilya. Pero siyempre, pinangako niya ito dahil siguro alam niya na talagang hindi naman kakatigan ng Sandiganbayan ano itong mga nag-file ng kaso laban sa kanilang pamilya. And of course, ano bang magawa ng Sandiganbayan, no? Na yun ang kakalabanin ninyo, eh, presidente. So, hindi naman tayo siguro maninibago at siyempre, hindi po ito surprise para sa mga Pilipino na ganito po yung magiging desisyon ng Sandiganbayan. Na ito talagang mangyari, talagang malinis, no? At buburahin nila yung sabihin nating imahe na sila po ay magnanakaw at napakarami pong ill-gotten wealth na kanilang ninakaw. So isa pa yan, yung mga ginto-ginto daw na sinasabi na kapag bumalik sila sa pwesto, ito daw yung magpapayaman sa Pilipinas, no? Ito daw yung magbabayad ng utang. Kabaliktaran pala ang nangyari sa totoo lang, mga kababayan po natin, dahil ginto pala, no, ng Central Bank, yung Reserve Bank, no, yung reserve gold na nasa bangko, yun pala yung kanilang didikwatin. Yun pa pala yung mukhang mauubos sa ngayon, mga kababayan po natin. At syempre, ano nga ba yung ibabalik po nila? Dahil ang magiging desisyon po ng Sandiganbayan ay magiging ano na lang, no? Dismiss itong mga kaso na isinampa laban sa kanya. So, ano na eh, 30 years mahigit na po itong kaso na ito. So obviously, talagang hihina po kung pagbabasihan po yung mga ebidensya at mga testigo dahil kung sino man yung mga humahabla nito, yung mga witnesses nito, posibleng namatay na o yung mga dokumento na nagpapatunay na talagang may mga ninakaw, eh posibleng nawala na at hindi na matukoy kung nasaan na po yung mga dokumentong ito. So, ganun talaga, mga kababayan po natin. Pero ang importante naman, eh, ito ay nasa history na po, parte na po ng history ng ating bansa. At tandaan po natin, idineklara po, no, itong si Marcos Sr. at ang kanyang asawa na si Imelda Marcos na isa sa Guinness Book of Record sa pinakamaraming ninakaw na pera ng gobyerno. So wala pang nakakatalo dyan, no? Sila pa rin yung may hawak ng titulo na yan na pinakamaraming ninakaw sa Guinness World of Record dyan, mga kababayan po natin. Kaya kahit anong gawin po nila, kahit anong erase nila, kahit ano pang dismiss na mga kaso sa umano'y ill-gotten wealth nitong pamilya Marcos, eh, nasa history na po yan. At alam na po yan ng bawat Pilipino na nasa dugo ng apo ng pamilyang ito ang pagiging ganito, <laughs> magnanakaw, no? Sinungaling. At ilang beses na po natin nasaksihan yan, mga kababayan natin.
O, kaya hindi na po tayo dapat magpapabudol, lalo na nalalapit na naman ang eleksyon. Ngayon mukhang dinadaan nila tayo mga ordinaryong Pilipino sa ayuda-ayuda, tapos may gimmick pa itong si Madam Imee Marcos, no? Kunwari naging independent, no? Hindi daw po siya sasandal sa alyansa ng kanyang kapatid, no? Alyansa nitong iba't ibang partido, alyansa ng mga parehong mga korap at sinungaling na politiko. Na ito na naman, no? Imagine nyo, eh, ito na nga ngayon ang walang ginagawang presidente. Puro kapalpakan, travel, travel, ayuda po yung ginagawa. Eh, mukhang gusto pa nila susuportahan. At nakiisa pa sila, no, sa advokasiyang ito. At lagi nilang sinasabi, maganda daw po yung bagong Pilipinas. Pero ano nga ba yung magandang nangyari sa bagong Pilipinas? Lahat nagmahal, no? Lahat ng mga pangunahing bilihin tumaas. Tapos lahat ng mga survey, sabihin bumaba yung kahirapan, bumaba yung inflation, pero hindi naman nararamdaman, no? Pati yung crime rate sa ating bansa, itong sinasabi nila na bloodless na kampanya laban sa illegal na droga. So, ganun din. Wala rin namang naidudulot na maganda. Tapos ngayon ang kanilang inuusig ay isang matinong presidente, no, na ginawa ang lahat. Kahit yung mga OFW pa na muntikan ng nabitay ay nagawa ng paraan ng dating presidente, no, para maligtas po sila. Hindi lang actually natanggal sila doon sa mga listahan o sa mga nakapila para bibitayin, kundi talaga napauwi niya pa sa Pilipinas. So isa po yan sa mga tatak Duterte, no, na hindi kayang burahin itong pamilya Marcos. At tingnan natin ngayon, sino ba yung OFW na nabitay ngayon, no? Bago lang po yan, ang presidente po natin walang nagawa. So itong pag dismiss po ng mga kaso ng Sandiganbayan sa pamilya Marcos, patunay lang na nagtatagumpay po sila sa kanilang ginagawa ngayon at talagang planado na gusto nilang burahin, no, itong iba't ibang kaso na nakahabla laban sa kanilang pamilya, itong pamilya Marcos, mga kababayan po natin. Diba? Tama o tama? <laughs> Okay, yan ang po muna at maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and follow po sa ating social media platform para sa mga karagdagang update at sa mga totoong isyu na nangyayari ngayon sa ating bansa. God bless, mga kababayan.